Good morning. So ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nabili ko. Meron na nabili dati na ano, Bruce na ano, na perfume, tsaka ngayon nag-order agad ako. At ayun na nga, ubos na. So ipapakita ko lang sa iyo kung ano yung iba sa nabili ko dati at saka ngayon. Ito yung nabili ko ngayon. Ito yung bagong dating at saka ubos na. Ayan. Bruce. Ayan. Legit yan. Bruce. Ayan. Ang kinakaano ko lang, kasi Bruce to, di ba? Bros. Ayan. <laughs> Meron nabili dati, ayan. Boss. Ba't Boss? <laughs> Ayan. So, yun yung pinagkaiba, guys. Ito yung legit na nabili ko. Ayan. Ito. Ayan. Ito yung legit na nabili ko. Talagang Bruce yung pangalan niya. Ayan. Ayan. Eh, kaso nga lang, ito, nakita ko tong dati ko. Ayan. Ba't Boss? Pwede nyo bang i-explain sa akin kung bakit iba ang pangalan nito? Eh, magkamukha lang naman, oh. Oh. Eh, naka-side view pa. Pero ba't Boss? At saka ito, Bruce. Nakulintik. Paki-explain nga sa akin. Comment naman, oh, kung bakit ganito. Comment below. So, yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung ano, diferensya sa kanila kasi ito, ayan, Boss. Tapos ito naman <laughs> si Bros. Ayan. Napakalintik, no? So ayan guys, yun lang. Sana i-comment nyo sa akin kung ano yung pinagkaiba. Bye bye.